Halos pitungpung porsyento ng mga paaralan sa buong bansa ang wala na sa kondisyon at kailangan ng sumailalim sa pagkukumpuni. Sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education, sinabi ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two na aabot sa higit sa four hundred thirteen billion pesos ang kakailanganin pondo ng pamahalaan dahil bukod sa pagpapatayo ng mga bagong silid-aralan ay kailangang ipaayos din ang mga classroom na wala na sa kondisyon.
Wala po kaming school na na-visit na wala pong condemned building, pero minsan kailangan talagang gamitin kasi walang pagsiksikan ng mga bata. And siguro po a real mapping out of all of the condemned buildings that are still being used and also a projection of the timeline of their condemnation so that we could match our investments to also replace those classrooms.
Ang tinig ni Carol Mark Yee, Executive Director ng EDCOM two. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, sinabi ni Senator Bam Aquino na dahil sa kakulangan sa silid-aralan ay lubhanang naapektuhan ang pag-aaral ng mga estudyante.
one hundred sixty-five thousand classrooms ang kulang ayon sa DepEd. Pero hinala din po namin na mas marami pa dito ang kakulangan. Ayon sa EDCOM report, five point one million ang aisle learner o nakaupo sa aisle ng classroom kasi wala silang silya. Hindi rin natin nabibilang sa kulang ang mga classrooms kung saan may double shift o triple shift ng mga estudyante.
Kasabay nito, sinabi ni Aquino na walang puwang sa ating lipunan ang pagwaldas sa pondo sa edukasyon.
Yung pagwawaldas ng pera sa edukasyon dapat walang puwang sa lipunan natin. Dahil hindi lang eskwelahan ang ninanakawan, kung hindi pangarap ng mga kabataan at mga pamilya na naghahangad lang na may anak silang makapagtapos.
Ang tinig ni Senator Bam Aquino.